Nagpasya ang matanda at ang prinsipe na bantayang mabuti ang Goblin Slayer dahil isa itong misteryosong nilalang. Habang lumilipat ang tagpo, napunta tayo sa abandonadong lupain ng tribo ng mga Goblin ni Lin, na iniwan na nila dahil nakahanap sila ng bagong lugar. Hindi makapaniwala ang salamangkero na hindi natagpuan noon ang ganito kalaking pamayanan ng mga Goblin. Habang naglalakbay, napansin nila ang maraming bakas ng labanan, patunay ng mga nakaraang laban ni Lin at ng kanyang mga Goblin laban sa iba. Bigla namang napansin ng prinsipe ang isang bagay at tinawag ang salamangkero. Lumuhad siya sa lupa at pinulot ang ilang hibla ng gintong buhok, ibinigay ito sa salamangkero upang amuyin at tukuyin kung kanino ito. Pinatunayan ng salamangkero na ang buhok ay pag-aari ng isang nilalang mula sa lahi ng mga duwende. Hindi makapaniwala ang prinsipe na tinulungan si Lin ng mga duwende dahil magkaaway ang kanilang mga lahi sa loob ng maraming siglo. Kinuha ng matanda ang isang bote na may asul na paru-paro at inihulog ang buhok sa loob nito. Ipinaliwanag niyang ang paru-paro ay kayang sundan ang amoy ng kahit anong nilalang, kahit goblin o espiritu man. Matapos amuyin ang buhok, pinalaya niya ang paru-paro at sinundan nila ito, ngunit nang makarating sa ilog, nawala ang amoy dahil tinangay ng tubig. Iminungkahi ng prinsipe na maghintay na lamang sila sa magiging galaw ng Goblin Slayer at saka umatake, ngunit ayaw ng matanda na maunahan. Bigla niyang napansin ang isang goblin na nagpapatrolya sa kabila ng ilog. Masaya niyang sinabi sa prinsipe na sundan ito kahit saan man magpunta. Hindi alam ng maliit na goblin na siya pala ay pain lamang sa bitag ni Lin. Sa itaas ng bangin, nakatayo si Lin kasama ang isang higanteng pulang dragon na ngumiti rin sa kanya. Ngunit nang ibaba ni Lin ang kanyang tingin, nakita niya ang Goblin Slayer na nag-aalis ng baluti. Laking gulat niya nang matuklas ang babae pala ito, may gintong buhok at magandang hubog ng katawan, parang nanunukso kay Lin na lapitan siya. Ngunit nanatiling matatag si Lin, hindi nagpapadala sa tukso. Ngunit laking gulat pa rin ni Lin nang matuklas ang babae pala ang alamat na Goblin Slayer, nakasuot ng higanteng baluti. Napansin niya ang bawat kakaibang detalye ng katawan nito, at nang masulyapan ang mga tainga ng babae, napagtanto niyang hindi ito ganap na tao. Sa kabila ng payat at magandang pangangatawan, napakalakas niya, kanyang maligo ng kalmado sa gitna ng kagubatan na puno ng mga mapanganib na nilalang. Ramdam ni Lin na parang tinutukso siya ng Goblin Slayer. Sa bawat galaw nito, tila sinasadyang magpakita ng mga posisyon upang akitin siya. Kaagad na unawaan ni Lin na batid ng babae ang kanyang presensya at sinusubukan siyang bitagin sa sarili nitong paraan. Kaagad siyang sumakay sa kanyang dragon, na lumipad ng napakabilis. Pinili niyang huwag muna itong pansinin at sundin ang kanyang plano, tapusin muna ang matanda at ang prinsipe bago harapin ang misteryosang mandirigma. Habang lumalayo si Lin, bigla namang humarap ang babae at tumawa habang nakatingala sa langit. Nilasap niya ang sarili niyang daliri sa isang mapang-akit na paraan at bumulong. Nararamdaman niya ang napakalakas na enerhiya mula kay Lin. Gusto rin niyang tikman at paglaruan ang ating bida sa hinaharap.
Aray ko!
Sa kabilang dako, ang goblin na pinapahabol ng prinsipe ay biglang natamba sa lupa. Huminto rin ang grupo na sumusunod dito. Binalaan ng prinsipe ang kanyang mga kasama na mag-ingat, dahil kung may isang goblin, tiyak na may iba pang nakapaligid. Ngunit bago pa man sila makapag-isip kung ano ang dapat gawin, sabay-sabay na umulan ng mga palaso ng apoy mula sa kung saan. Sa pagmamadaling protektahan ng grupo, sumigaw ang matanda para magsilayo sila at agad nagpakawala ng napakalaking bolang apoy upang seluhin at sunugin ang mga palaso. Nakaligtas ang prinsipe at nagpasalamat sa salamangkero, pinuri pa ito na tila bumalik ang dating lakas na taglay nito ilang dekada na ang nakaraan, ngunit naiinis ang matanda at sinabihan ng prinsipe na tumigil na sa pagsasalita at humanda sa susunod na panganib, dahil hindi pa tapos ang pag-atake. Bigla, isang kakaibang nilalang ang lumitaw, isang goblin na may dugong halo, hawak ang dambuhalang palakol, at nakatakdang umatake sa kanila. Kaagad namang napagtanto ng salamangkero na isa itong hybrid hero type, at kung mahuhuli sila ng halimaw na ito, tiyak na mapapahamak ang kanilang buong grupo. Isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa buong larangan ng digmaan, habang nagliyab ang mga apoy mula sa pag-atake na naganap sa Go Boston, tinutupok ang lahat ng nasa daraanan nito. Ngunit nanatiling nakatayo ang kalahating dugong goblin, kahit na ang kanyang katawan ay nilalamon ng apoy sa kanyang likuran. Kahit tinamaan siya ng naturang atake, hirap na hirap ang grupo na pigilan ang pinsala. Nang humupa ang alikabok at usok malapit sa pinagmulan ng pagsabog, lumabas si Gobiton mula rito nang walang galos, maliban sa iilang pasa sa kanyang katawan. Mahigpit na hawak ng matandang salamangkero ang kanyang kumikislap na baston, hindi makapaniwala na buhay pa rin ang goblin. Tunay na takot ang kanyang nadama habang isinisigaw niya sa mga sundalo ang utos na umatras, ngunit hindi pa handa ang kalahating dugong goblin na hayaan silang makatakas. Matalim ang kanyang pag-ungal habang sumugod siya. Samantala, binalaan ng prinsipe ang lahat ng goblin na kanyang pupugutan ng walang pag-aalinlangan, ngunit sumugod pa rin ang mga ito sa isang magulong alon. Nakita ng matandang salamangkero ang sitwasyon at sumigaw mula sa likuran, itinuro ang mahiwagang baluti na suot ng mga goblin, sabay babala sa hanggal na prinsipe na magiging napakadelikado ang pakikipaglaban ng malapitan. Bigla niyang tinawag ang isang mahiwagang bilog na naglabas ng nakakasilaw na bughaw na liwanag, nagpapagaling at nagbabalik ng lakas sa buong pangkat. Handa na ang prinsipe na ipagtanggol ang matandang salamangkero, oras na para bumawi ang mga tao. Isang salamangkero ang nagpakawala ng nagyayelong mahika mula sa himpapawid, nagpabagsak ng mga sibat na yelo, na nagpako sa mga goblin sa kanilang kinatatayuan, ngunit hindi pa rin dito nagtatapos, gumamit pa ang isang salamangkero ng elemento ng lupa ng sumpa ng buhangin, na nagbigkis sa mga goblin na sumasalakay.
Maging isang nakamamatay na lasong ulan ang bumagsak, dulot ng mga salamangkero, na unti-unting kumakain sa mga kalasag at baluti ng maruruming goblin. Dahil dito, dumaranas ng matinding hirap at pighati ang mga goblin, at ang ilan sa kanila'y bumagsak. Nagpapatuloy pa rin ang matinding labanan ng mga goblin at mga tao, habang pinagmamasdan ni Lin ang lahat mula sa itaas ng mabatong bangin, nababalutan ng pulang aura, at iniutos sa mga sundalong goblin na gumawa ng puwang para sa kanilang pinakamalakas na mandirigma upang salakayin ang kalaban. Sumang-ayon ang mga goblin sa larangan ng digmaan sa utos ng kanilang pinuno, at isang kalahating dugong goblin ang tumalon mula sa bangin papunta sa labanan. Pagbagsak niya, yumanig at sumabog ang lupa sa ilalim niya. Maging ang matandang salamangkero ay namangha nang makita na mayroon pa palang isa pang kalahating dugong goblin na naroon. Bigla siyang napakagat labi, hindi alam kung ano ang kanyang dapat gawin, ngunit ang goblin ay tila baliw, hindi handang hayaan ang matanda na mag-isa. Kahit pa isinusumpa ng salamangkero ang lahat ng isinumpang goblin, wala itong silbi sapagkat siya'y tinatamaan na ng makapangyarihang kalahating dugong kalaban. Samantala, pinamumunuan din ni Gob Eitan ang kanyang hukbo patungo sa tagumpay, habang malakas na pinapalo ang kanyang kamao at itinataas ang kanyang palakol laban sa aroganteng prinsipe. Ngunit hindi pa rin sumusuko ang prinsipe, tinatawag ang lahat ng tagapagdala ng kalasag sa harapan, at iniutos na harapin ang mga sumasalakay na goblin, para bang ang mga tao mismo ang nagmamadaling sumalubong sa kanilang sariling kamatayan, habang ginagamit sila ng prinsipe bilang sakripisyo, upang maipagsagawa niya ang kanyang pinakahuling atake, ang banal na liwanag, na ayon sa kanya ay makapapawi ng masasamang espiritu. Mula sa lupa kung saan siya nakatayo, isang dambuhalang buhawi ng apoy ang biglang sumabog. Pinagmamasdan ito ni Lin habang inuutusan ng prinsipe ang lahat na magtipon sa paligid niya at bumuo ng blizzard formation. Ipinag-utos niyang palibutan ng mga salamangkero ang mga sugatan at ipatawag ang mahiwagang bilog ng paggaling upang agad na maibalik ang kanilang lakas. Buo pa rin ang paniniwala ng prinsipe na tuluyan nilang mawawala sa daigdig ang mga goblin. Ngunit kahit si Lin ay napagtanto na ang Diamond Team ng mga adventurer ay may mga kakayahan na tunay na lumalampas sa kanyang pinakamalupit na inaasahan, ang kahit na anong malaking tribo ng goblin ay tiyak na mahihirapan laban sa kanila. Subalit, hindi yun mangyayari sa pagkakataong ito, sapagkat nagkamali ng lugar ang mga tao, tinawag nila ang Diyos ng mga goblin para lamang sa isang walang saysay na labanan. Agad na inutusan ni Lin ang kanyang kaibigang Lizard Serpent na sumali sa labanan. Ang bagong mutante ay lumitaw na may nakakatakot at baliw na tingin, habang ang kanyang mga sungay at matutulis na tinik ay binabasag ang lupa sa bawat hampas. Nagsimulang manginig sa takot ang matandang salamangkero, sumisigaw sa lahat na isa itong mutant goblin na umaatake sa kanila. Samantala, mula sa malayo, ang magandang Goblin Slayer Lady ay tahimik na nakamasid sa lahat. Pinupuri niya si Lin at ang kanyang hukbo. Iniisip na ang mga goblin ay tunay na kahanga-hanga at makapangyarihang nilalang, dahil palagi silang lumalakas kapag dumadating ang panganib.
Ngunit para sa matandang salamangkero, tapos na ang laro, ang Lizard Serpent ay bigla siyang inatake, madali nitong binali ang kanyang baston na dati kumikislap ng maliwanag, ngayoy unti-unting kumukupas ang huling liwanag nito sa lupa. Sunod-sunod na nahuli ng hukbo ng goblin ang mga salamangkero, at nagsimulang ngumiti ng may kalupitan habang pinahihirapan ang mga tao. Sa kabilang banda, hindi pa rin nahuhuli ang prinsipe, ngunit malubha na siyang sugatan, lubos na pinagsisisihan ang desisyong pumunta sa lugar na ito nang walang sapat na paghahanda, dala lamang ng kayabangan ng isang matanda. Kahit pa nagsusumamo ang matandang salamangkero, mahina ang tinig, pinapakiusapan siyang tulungan at iligtas siya. Hindi kayang gawin yun ng prinsipe, hindi siya handang tulungan ang isang hanggal na tao, na dahil sa sariling kasakiman at kayabangan ay pinahamak ang kanyang mga kasama. Sa galit, tumakbo ang prinsipe palayo, iniwan ang matanda, at inisip na ang mga goblin ay tulad ng maliliit na demonyo. Ngayong pagkakataon, alam ng matanda na ang kanyang mahabang buhay ay tuluyan ang nagwawakas, kahit paulit-ulit siyang nagmamakaawa, wala na roong tutulong sa kanya, ang prinsipe nakalayo na at wala nang iba pang maaaring sandalan. Samantala, ang prinsipe man ay hindi rin naging maganda ang kalagayan, habang siya'y tumatakas, walang humpay ang mga pag-atake mula sa hangin ng mga goblin, sunod-sunod na tumutusok ang mga palaso sa dati hindi natitinag niyang baluti. Napakabobo niya, hindi niya naisip na siguradong may mga traidor na nagkukubli sa mga anino, parang sa laro ng Valorant, kung saan laging may papatay sa tumatakas patungo sa ibang lugar. Biglang, sa gitna ng kaguluhan, nakarinig ang prinsipe ng malalakas na yabag na papalapit. Paglingon niya pataas, nakita niya ang isang figura, ang Goblin Slayer, nakasuot ng kumpletong bakal na baluti. Tinawag pa siya ng prinsipe bilang isang Panginoon, hindi batid ang tunay na pagkakakilanlan ng Slayer, at nagmakaawa na siya iligtas kahit ano paman, ngunit huli na ang lahat, naroon na sa kanyang likuran ang mga goblin, handang patayin siya sa isang iglap, nang walang pag-aalinlangan.